Ayun oh.
May boot.
Lodi. Pili, pili, piliin mo. Piliin mo, Lodi. Ang dami rito. <laughs>
May boots dyan kanina eh.
Ayun oh, oh.
Ito, ito.
Ayan, oh, piliin mo muna. Ang dami.
Ano na?
Okay na ka na. Ayan, Lin. Yeah. Ayan. Nakaharang natin dito sa daan. <laughs> Ito, to.
Isa yan, isa.
Ito. Oh, ang dami. Sa akin to. Wait lang. Lagi, Lodi.
Grabe!
<laughs> Ha?
Ang lakas!
Lakas nga.
Ah.
Naunahan tuloy ako ha. Ayan! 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 Grabe talaga. Nag-agawan pa tuloy. Wala mo nga saglit. Ayan pa. Ayan pa. Woo, grabe. Kinuha na lang ni kabayan eh. Eh, Ka-Angel eh. Oh. Tawan-tawa si Ka-Angel eh. Woo, ayan na, kinuha na eh. Pinasok na eh. Kinuha na yun. Ano. <laughs> Sukran, brother.
Shukran!
Sukran.
Baka nasa iyo yung kasama nito.
Wala, wala. Oh, pre. Eh, binuhos na niya, oh.
Ayun pala.
Ayun, oh. Ayun, oh. Oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Lodi.
Akin na, tabi mo yan dito. Ay, hindi, iba to.
Ito, nandito.
Nasaan, nasaan na? Akin na. <laughs> Hmm. Ay, ito, to. Ayan, oh.
At itong pares, oh.
Ayan po, akin na po. Ay, hindi po yan, maiba. Ito, to, to. Ayun, oh, ayun, dami, no. Wala, dami. Saan po? Ay, ito, maganda to, ah. Ito, maganda yung ano. Up.
Yung Lodi.
Nasaan yung pares ito?
Ito pa, ito.
Ayan. Nakaharang natin dito sa daan. <laughs>
Yan, yan.
Ito, to?
Isa yan, isa.
Ito?
Yan.
Oh, ang dami. Sa akin to. Wait lang. Lagi, Lodi.
Grabe!
<laughs> Ha?
Ang lakas!
Ang lakas nga.
Ah.
Ang lakas. Ah, ah.
Ang lakas!
Tiis-tiis lang. <laughs> Tiis-tiis lang kahit malakas.
Sumabog na!
Sumabog na. <laughs> Sumabog na ang amoy. <laughs> Ha?
Ganda nito.
Wala na eh.
Ah, nandito sino may pares to?
Wala, wala dito eh. Nandun po yun.
Asa na, hayaan mo.
Grabe talaga to. Oh.
Maghanap sila na
May damage. Uh,
Promise yan. Ayun, hawak-hawak mo isa, oh. Ayun, oh. Ayan. Pamigay mo!
yung doon sa brown. Yan yung tinatapon nata niya doon. Ay ano ba? Ayun oh, yung brown na yun doon, Lodi. Yung brown na balat.
Oh, brown, brown. Ito, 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 ito.
Oo. Ayan, Lodi. Yan, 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 Lodi.
Yan, yan.
Ay, kanya daw. <laughs> Ha?
Kunin mo, kunin mo. Wala yung Paris.
Ah, yun nga, kinuha nga niya pala yun.
Brother! Brother! I want change this one. The brown one. The brown, brown. I give you this two. Take, give me this.
O, di ba? Ang ganda na lang ano,
Andun, hindi niya kinuha. Ilo yung isang brown na yun, oh.
The brown.
Yan.
ano pare?
Ha?
Di man pare yan.
Ay, hindi ba pares? No, ayan, this one, brother. This one, this one, brown. Yeah, yan. Mm. <laughs> Dami, ha?
Andoon yun.
Inarbos na niya, oh.
Saan?
Andito, oh.
Kaya nga, kaya nga hindi ko <laughs> salamat.
Ayan. Ayan, oh, gaganda na.
Ang dami po, swerte talaga. Lodi, pasuyo. Ha? <laughs> Oh, grabe, ang dami po.
Sulit.
Sulit, ayun, nakuha namin ni Angel. Ayun, oh. Oh.
Pasok na, ah.
Pasok na. Ito magaganda, Lodi, balat to eh.
Ay, sister.
Tapos, ayan, oh. Oh. Tapos to pa, oh. Mm.
Ayan.
Mm. Oh, Aldo, Aldo. Tapos to pa.
Ito, ito, hawak, hawak.
Kailangan, ano, ayun, oh.
Nakuha mo rin.
Mga balat ang makukuha natin. Magaganda to.
Ayaw niya ibigay eh.
Oh. Ayun, oh, gaganda ng mga pares, oh. Talaga naman, oh. Pares na pares talaga.
Nakuha sa tiyaga.
Oh, nakuha sa tiyaga. Talaga naman, oh. Pinuporterya ko to mga to kasi balat.
O, di ba?
Balat siya. Yun. <laughs> Eh, si Ka-Angel, oh. Oh. <laughs> Dami, oh, grabe.
O, di ba? Wala nang intro-intro mga katropa.
Wala nang intro-intro to.
Nandito na, pulot na, napon.
Grabe po.
Umpisa, sapatos na agad. Ayan, sulit.
Dami talaga.
Ayan, o.
Jackpot.
Uy naman, o.
<laughs> Puro sapatos ba? Ayun, oh. Mm. Dito po natin nakuha, oh. Meron pa nga, oh. Ano siya, tila. Tila. May takong.
Tom pa to, oh.
Ha?
Hundred pa to, Tom.
Ito, may takong naman, oh.
Ayan, o.
Ah. Maganda pa?
Hmm, pares yan, mamahalin yan.
Oo nga, no.
Branded.
Balat siya, oh. Kunin natin, oh.
Ito,
Si Toms. Labahan lang po.
this one.
Labahan lang. Grabe.
Ah, ayaw niya.
Pa-jackpot na naman na tayo.
Ayaw niya.
Tara, hanap tayo ng iba.
Ikot na tayo.
Ikot tayo, ikot. Uh, jackpot. Uy, chinilas, oh. Oh, ayan, oh. Oh. Oh, di ba? Kaysa bibili pa yung iba. Parang hindi parehas. Ay, hindi parehas. Oh, parehas nga. Oh.
Tingnan natin. nine in six and a half. Kunin natin, parehas eh. Oh, bigay natin yan, siyempre. Grabe, ang dami. <laughs> Ito, oh, ayan oh.
Gabundok na naman.
Gabundok naman eh. Ah, ah. Hindi tayo ano, hindi tayo makasingit. Ito, ang gaganda oh. Ang karamihan kasi mga jacket. Oh, kunin natin. Ha? Oo, oh, ayun oh. Ay, mga jacket oh. Gaganda pa naman, Shein. Shein mga, mga idol. Grabe, ang dami.
Dito, dito, dito.
Oh, mga pang, oh. Ang ganda oh. Pambabae oh. Oh, oh, L C Waikiki oh, mga branded. Mga tinatapon nila, grabe. Ah, ah. Talagang mamili tayo ito. Ito polo shirt. Ha?
Naka-vlog pa.
Opo. Vlog po ito. Ito, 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 ito. Ang ganda oh. Ayan oh. Ay, may ano na dito yung heart. Na, natatanggal yung heart.
Huwag mo sama yung heart.
<laughs> Natanggal yung heart. Ito, ito, ito.
Nawala yung heart, mga
Wala yung
Ito parang sando ba?
jacket.
Oo nga po eh. Ha? Sige po. Ito, jacket oh. Ayan oh.
Ganda mga jacket.
Kaya nga po yung gaganda eh.
Hmm, ay,
Oh, pre-mark. Gaganda. Ah, ah.
nako. Ay,
Grabe. Ito, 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 ito. Ito nga, pambata oh. Ayan oh. Ay, may ano.
eh, mapi.
Ah, ah. Grabe. Oh. Wow. Marble. Ah, dami doon oh. Ayan oh. Grabe, ha?
Na ako ah.
Ha?
Nasa London na ako.
<laughs> London. <laughs> Malaki?
May mall-mall na lang.
Ano to? Sando. Oh, ano? Oh, pang babae nga. Again. Grabe, oh, mga jacket pang bata. Kunin natin to. Oh, panjama pang bata.
Buti may sapatos.
Ayun, terno, terno.
Yung sapatos mo ang ganda oh.
Terno, ha? Oo nga, no. Ilagay natin sa gilid. Sige po. Agi lang, agi lang. <laughs> Ah, grabe ah. Mm. Kala. Grabe. Ito, to, to, to.
Tapon lang.
Oo, oo. Mon Monday. Grabe. Talagang talagang ito, to, to, ang ganda nito. Malaki naman to. Ang ganda pa naman ng ano, tila. Oo, tiyaga lang po talaga, oh. Ayun, oh. Dumapa na si Sir, ah. <laughs> Oh, grabe po.
Nako.
<laughs> Grabe, no?
Yan, nak, balikin na mga yan.
Ha?
Yan, yan, yan.
Dami.
Grabe. Talaga to, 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 to.
Ayan. Mga pambata talaga. Kunin natin pambata kasi malaking bagay sa mga bata ito. Ayun. Sa mga hindi pa naka-subscribe sa ating YouTube channel, baka subscribe na naman po. Paki-like na lang po.
Anong, anong, ano po?
Um, uh, Mister Marben Vlog po.
Anong, ay, nakapalo na ako dyan.
Ayun, salamat. Ayun, oh, Max oh. Max. Max. Ganda.
Max Alvarado.
Max Alvarado. <laughs> Si Max Alvarado. Ano yan?
Ayan, oh, maganda yan.
Marvel.
Ayun, ayun, doon, oh.
Ay, dami pala sapatos dito sa loob.
Ayun pa.
Ayun, oh, dami pala oh.
Ayan, dali. Yung boot.
Ayun oh.
Ayun, oh, may boot.
Lodi. Pili, pili, piliin mo.
May boot.
Piliin mo, Lodi. Ang dami rito. <laughs>
Yung boots. May boots dyan kanina eh.
Ayun oh, oh.
Ito, ito. Oh.
Ayan, oh, piliin mo muna. Ang dami.
Ano na?
Okay na ka na. Ayan, din. Yeah. Ang dami. <laughs> Ang dami pala dito. Ayun oh. Up. Oh, ayan oh.
Kay partner nito.
Ah, dami. Woo, pinawisan ako.
Chat, ayun.
Ah, pinawisan ako mga idol. <laughs> Ay, ka-Angelo. Ang dami.
Sino ba yan? Si...
Parang hindi na yata mata, maano dito ah.
Anong vlog mo, kuya?
Marben Vlog po sa Facebook.
Ay, si Marvin. Uy, di mo na ako kilala, ha?
Up. Ako po yun. <laughs>
Pagkatabi lang kami.
Eh, magkatabi lang.
Kami lang kami.
Woo. Ayun, ang dami kung kinuha. Oh.
Anong ano sa'yo, kuya?
Kain din.
Grabe. Ito. Talagang ito to, pares nito.
Yan ang maganda Lodi.
Ito, to, to, to.
Ito.
Hindi, ito nga eh. Ayan oh. Oh.
Saka ito, maganda Lodi.
Ha?
Oh. Ito, ito.
Okay na po ba? Ayos ba tingin nyo?
Ayan, maganda yung Lodi.
Ha?
Maganda.
Maganda oh. Kunin natin. Yeah.
Laban lang yan, laban.
Oo nga po eh.
Ito, balat din.
Okay na. Ayan, labahan natin oh. Oh, ganda oh.
Paano yan?
Size thirty-six. Ayan na. Grabe. <laughs> Palakpa. Ito, ito. Wala pares.
Wala ka pares. Nandun na.
Ha?
Nandun sa loob, Lodi.
Nandun yan sa loob. Wait lang.
Doon banda Lodi.
<laughs> Woo! Grabe. Dami dito eh. Ayan, Lodi, akin na.
Ayan.
Ayan, oh.
Yung ganito natin, baka makita mo.
Oh, ay, may ano na sa nguso.
Tawag na.
Ang ganda pa naman. Sa nguso, may diferensya. Dami dito, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Yeah. <laughs> Kailangan kalkalin natin eh. Ang dami. Grabe, ano to to? Oh, kunin mo.
Ito ka pares yan.
Ayan pa, oh. Ha?
Ito ka pares, oh.
Ah, asaan yung pares yan? Ayun, yan. Oh, sige, lagay mo sa plastic. Ang dami dito eh. <laughs> Woo! Ito, ayan.
Yun, ako.
Hinahanap ni Ka-Angel yun.
Nakuha ko rin. Salamat. Ang ganda nito, Marvin.
Ayan o, Marvin.
Ito kasi, ang ganda sana oh. Ang ganda sana kaso may ano siya.
Thank you, thank you.
Yung sangusok, ayan oh.
Yan o, boss.
Oh, ang dami ito.
Ito, panlamig yan, oh.
Ha? Ang ganda ayos to ah.
Oh, maganda yan.
Oh, ayos pa yung uso nito. Oh.
Pa sa ilalim.
Grabe, ang dami. Punong-puno na po. Ah, hanggang dito lang po yung gawin ko.
Uh,
<laughs> Alin ako mo?
ito.
Ayan.
Kasi magbuhat eh, kaya hindi ako makakuha marami.
Kaya nga po eh.
Leilani zero three T V.
Ayun nga pala.
Sus, B B J, B B J.
Akala ko, akala ko nasa Pinas ka na.
Hindi. Bum- hindi nga ako nakauwi.
Ayun pala si Leilani, minsan nakikita ko to.
Ah.
Tagal mo na hindi nag-vlog eh.
Hello, naalala mo?
Oo nga. Nag, uh, naglalakad ka doon sa Mabula.
Ah, sus, ginawa.
Naalala ko na.
Oo.
Oo nga po, naalala ko na yan.
Oo. Magka, magkakasama eh.
Mm, ayun po. Leilani zero three pala po. Ayan si ate ko, ayan.
B B J, B B J. Follow, follow, follow lang.
<laughs> Ayun. Follow, like, and share na po.
Yes, follow, like, and share.
Hanggang dito lang po ating video. Maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pasubscribe na lang po para lagi po kayo updated sa mga susunod nating video na ina-upload.
Ayan, ayan na pang ano yan, pang ano. Ito, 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 ito.
Saka siyempre itong mga to, uh, ate po nga ay paparapol.
Oh, ay, ito naman ang hanapin ko. Ito yung hanap ko.
<laughs> Paparapol.
Ito, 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 ito. O, di ba ang ganda ko?
Yun. Okay, dami po.